Alright, this video, mamimili. Mamimili tayo ng isda. Yung isda. Bibilhin natin. Ayan o. Ayan ang mga isda. Pero, mga presko. Yun. Dito tayo sa mga kumakaway-kaway. Humihinga, hinga, hinga pa, oh, nakita nyo. Ayan, gumagalaw. Doon, nililinisan. Ayan ang pinili ko. Tsaka yun. Nakita niyo yun? Gumalaw. Ayan o, gumalaw. Ganyan ka-presko ang isda na ating napili. Ayun na yung napili natin, nililinisan na oh, ganun. Ayan oh, tumatalon. So, hingi tayo ng resibo. I want a receipt, please. So, ayan na siya. Nalinis na. Receipt, please. Kailangan ng resibo. Ayan na. So, natapos na tayo. Ayan na yung pagbili ng isda. Ayan po. Libot tayo para makita nyo yung ibang mga seafood. Tingnan mo yung mga shrimps, gumagalaw-galaw pa, oh. Diba? Mga crabs. Anong tawag niyan? Oh. Bumubuka, bumubuka. Bumubuka yung clam. Ang tahong, oh, bumubuka din. Ito, anong tawag dito? Yung mga talaba, mga talaba, ang lalaki, ang tataba. So, ayan po yung aking video. Ayan na po yung aking video na gagawin ko. Maraming salamat sa nanonood. Hope you like it. Enjoy watching. Bye-bye na. See you on my next vlog. Maraming salamat. Bye-bye. Ayan yung mga pulang karpa. Karpa ang tawag doon, di ba? Bye-bye na, mga guys. Bye-bye.